Magandang umaga mga bossing, yan. Uh, share lang ako sa inyo ng mga sulungan sa larong dama, no? Dito sa one fifteen, ang kalaban mo ay two fourteen, yan. Pwede tayo dyan. Dito siya, dito ka naman. Bookline. Yan, oh, nagpapatras. Siyempre, susulong mo to, no? Yan. Dito siya. Para may lanse. Pag tumira doon, lanse. So, bawal yon. Dito tayo. Tatakip yan. O, may version na sumusubo, ano? Meron ganun. At meron din ganito. Yan. May version din ng ganito, mga bossing. Okay? Pag pumunta roon, pwede mo na yang ipakain at mag-real ka. Okay, mag-real ka. Yan. Ngayon, may pumupunta dito. Sa ibang version, napunta roon. Ang ating version na gagawin ngayon ay yung dito. Yan. Another way din naman yan. Okay. Oh, maganda ang position mo, nasa gitna. Nanggigitna ka eh. Sumulong doon, pakain mo na yan. Oh, nasa gitna eh. Yan ang kagandahan, nasa gitna tayo. Pagsulong doon, ito, yan. Papasok. Okay. Pag pumasok, dito ka. Papasok uli yan. Dito ka lang. Atrasan mo lang. Yan. Yan ay mga halimbawa mga bossing ha. Dinedemo natin. Nagde-demo tayo kasi wala naman tayong kalaro. So dinedemo na lang natin yung nasa libro mga bossing. Pagpalagay na halimbawa dito siya. Ha? Dito ka lang. Okay? Pagpalagay na dito siya. Oh, kasi merong dito, merong ganyan. For example dito, ayan. Pwede naman natin balikan yan eh kung dyan tumira sa ibang yan. Kapag dito, dito ka, yan, dyan ka susulong. Okay? Ngayon, dito siya. Nag one sixteen. <clears throat> Nag one sixteen siya, no? Ah, dito ka naman, mga bossing. four sixteen. Yeah, may purpose kasi yan, may purpose. Pakita natin, ha. Kapag dito siya sumulong, ah, dito, lanse, mga bossing. Lanse yan. Alam natin yan. Papakain mo to eh. Dalawa. Tapos, papakain mo to. You know, one, two, three, four. Kaya lanse yun, mga boss. So, huwag yon.
Ay, paano kung itong isulong niya? Yung six one. Ang gagawin mo naman, sisiguruhin mo. Yan, sisiguruhin mo yan. So, sa parting iyan, pwede siyang magtakip, pwede siyang sumulong dito. Pag dito kasi, pababayaan niya, lugi naman. So, dalawang bagay. Ito, o kaya ay magtakip. Okay. Pagpalagay na itong sinulong, kain siya, tapos atras. O, anong gagawin mo? Lanse yan. Kasi papakainan mo to eh. Hmm. Kain ng dalawa, kain balik. Yan o. Maapatan siya, di ba? So, lanse. Okay. So, nasa na ba yon? Saan tayo? Pumasok tayo eh. <clears throat> Nandito. Yan. Siniguro ano. Yan. Teka, nasa mo? Yan, balik natin yan. Siniguro. Yan. Ito, nalansi siya eh. Paano kung tinakpan? Tinakpan, mga bossing. Yan. Kapag tinakpan, ang gagawin mo naman dyan, ganun pa rin. Ito, pakain mo to. Yan. Tapos, pakain mo yan. Kain ka dalawa, dama ka. Yan o, dama. Okay? Kakain siya ng dalawa. Yan. Kain ka naman ng dalawa. Dama yun eh. Yun o. Yun. Oh. Sa ganyan, dalawa isa, ano? Dalawa isa. Pwede pang manalo yan, mga boss. Ano ba susulong niya? Ito o ito. Kapag dyan, unahan mo na dito. Yan o. Oh. Hindi niya maisulong yun dito eh. Oh. Uunahan mo na agad dyan dyan. Kapag dito, halimbawa, pagpalagay na dito, dito ka naman. Hmm. Pag sumulong dito, doon ka. Oh. Pag sumulong dito, dito ka. Yan. Pag sumulong dito, dito ka naman. O, siyempre, susulong yan doon. Wala namang iba eh. Pakain mo na. O, para eskwalado yan. O, eskwalado. Dito siya. O, doon ka lang. Kahit sumabay, walang problema. Dito siya. Dito. Hmm.
Pinakain. Dito siya. Bantayan mo dito. Hindi siya makapunta ron eh. Pagpunta doon, o ilalak mo. Yun, di ba? <clears throat> So, balik natin yung kanina. May dama dito. May dalawa doon. Na doon yung isa niya. Meron tayo dito isang piyon. No? May isang piyon. Tumira siya dito, inunahan natin. Eh, paano kung doon sumulong? Ano naman ang gagawin? Di, dito. <clears throat> Paano kung dito siya? Oh. Kuhanin mo ang gitna. Iilag yan, malamang. Ilag yan eh. Oh, ilag. Yan. Kapag umilag, dito lang, bantay ka lang. Siyempre, ito lang susulong niya. Pwede naman to. Pwede. Kaso, oh, pwede mong ganyanin. So, ito talaga isusulong niya, no? Yan. Pagsulong dyan, oh, alalay. Makokontrol mo yan eh. Pagsulong dito, oh, alalay. Oh, yan, control na. Oh. Bababa yung isang anong yan. Dito siya. Eh, ganun ka lang. <clears throat> Sa talo pa rin mga boss. O, yun, shinare ko sa inyo ang iba pang mga way, no? Ang iba pang mga way kung paano ang attack position kung ikaw ang nagdadala sa first move, sa pula o sa puti. Okay? Yung iba ay uh, titingnan pa natin, no? Talakayin din natin kasi maraming mga ano eh. Paano kung doon sumulong, paano kung dito. Di titingnan natin, babalikan natin.